Ah, hindi ko po masasabi kung ah, nakapag, makapag-aral po ako if wala pong ah, scholarship yung Kapitolyo po natin. Kasi po sobrang hirap po talaga ng buhay. Ang hirap po magpaaral, lalo na po pag sa private schools po.
Hindi naging hadlang ang kahirapan sa buhay para maabot ni Jelysa del Rosario ng Jaen, Nueva Ecija ang pangarap na maging Certified Public Accountant. Bagkus ay ginamit niya ito upang magsikap para makatulong at naging inspirasyon pa. Kwento ni Jelysa, panganay sa kanilang tatlong magkakapatid, na iginapang ng kanyang magulang ang kanyang pag-aaral sa pamamagitan ng pagsasaka. Subalit sa isang malungkot na pagsubok, naibenta ang kanilang bukid na sinasaka kaya namasukan na lamang ang kanyang tatay bilang caretaker. Dahil sa taglay na talino ni Jelysa, ay nagtapos itong valedictorian ng high school, kaya naging scholar ng Kapitolyo sa kursong Bachelor of Science in Accountancy sa Eduardo L. Joson Memorial College sa Palayan City. Sa loob ng limang taong pagiging scholar, napakalaking tulong anya sa kanya ang libreng tuition, libreng dormitoryo at educational allowance na panggastos sa mga kailangan sa school. Dagdag pa nito, hindi na siya nahirapan sa kanyang pag-aaral dahil hindi na niya kailangan gumising ng maaga at bumiyahe mula Jaen hanggang sa kanilang eskwelahan at nakakapag-focus anya siya sa kanyang mga aralin dahil katabi lang ng dorm ang kanilang pinapasukan.
Taga-Jaen po kasi ako, so medyo malayo po yung biyahe kung everyday po na uuwi po, mag-uuwian po from school. Ah, sobrang laking tulong po kasi po, ah, dahil malapit lang po yung dorm, libre pa po yung ah, pagstay po namin doon and safe naman din po. Ah, sobrang laking tulong po nun para makapagtapos po kami ng pag-aaral.
Kaya pasasalamat ang kanyang ipinaabot sa pamahalaang panlalawigan sa pamumuno ni Governor Aurelio Umali at Vice Governor Doc Anthony Umali.
Gov Oyie and kay Ma'am Cherry Umali, sobrang thank you po kasi po ah, pinagpapatuloy niyo pa rin po yung pagtulong sa mga ah, scholar na katulad ko na para po makapagtapos po kami ng pag-aaral. Sobrang laking tulong po ng scholarship na yon para hindi lang po para sa amin, kundi para din po sa mga pamilya po ng mga kabataan na katulad ko.
Kasama sina Jeremy Ramos at Tom Manzanal, Smile Sopetran the third, para sa Balitang Unang Sigaw.